Grabe, ang bilis talaga ng panahon, no? Parang kailan lang kakarating ko lang dito sa Taiwan. Ngayon nga pala ay mag eight months na ako dito. At bago nga pala ang lahat, ako nga pala si Raymar, isang O F W dito sa Taiwan. Pagpasensyahan nyo na nga pala at hindi ako marunong mag voice over sa mga gantong eksena. Kung ayaw nyo namang marinig ang boses ko, aba, ay di-mute nyo na lang o kaya ay wag nyo nang tapusin itong video na to. Ganun lang kasimple baga. Siyempre biro lang yun. At kung makikita nyo nga pala ako ay busy-busy dito sa box na ito. Bali, first time ko nga pala magpapadala ng BALIKBAYAN box sa amin. Parang wow, sumakses ako eh. Parang na-imagine ko success ako eh. Biro lang, syempre masarap baga sa pakiramdam kapag ka napapasaya mo yung pamilya mo. Mas mapipil mo rin talaga na isa kang ganap na O F W kapag ka may BALIKBAYAN box ka, di ba? At ang ginagawa ko nga pala ay kada sahod ay naglalaan ako ng pambili ng mga gamit na ilalagay dito sa kahon para di naman mabigat sa bulsa ba. Buti nga pala mabait yung laupa namin dito sa bahay na okay lang mag-imbak ng mga gamit. Umalis ito eh, ligtas na ligtas ka. Marami rin naman mga Pinoy at Pinay dito na makakasalamuha kaya hindi ka rin mahuhomesick. At isa pa, mabilis lang naman talaga ang panahon, hindi mo mamamalayan. Uwi ka na ng Pilipinas for goods na, di ba? Kung makikita nyo nga pala, habang nag-aayos kami dito ng kaibigan ko ng aking package, eh nilalaro namin yung pusa. Kung di nyo nga pala natatanong, eh wag nyo nang itanungin pala. Basta mahilig talaga ako sa pusa. Bali, alaga ng pamangkin ko sa pinsan na dito ko lang din nakilala sa Taiwan. Nang nakakatuwa kasi biruin mo na dito lang pala kami magtatagpo. Same lang din kasi kami ng company at ng department. At siya nga pala, siya ang kasama ko sa bahay. Mas nauna nga lang pala siya dito sa Taiwan kasi magsa seven years na siya dito. Eh ako naman ay baguhan pala ang. At siya ay mukhang napapahaba ng ating kwentuhan. Balik nga pala tayo sa pag-ayos ko ng package. Talaga namang dinoble-doble ko pa yun ng tape para safe na safe na makakarating sa Pinas. Aba, eh mahirap na sa panahon ngayon, di ba? Share ko na nga lang din pala kung paano ako kumuha ng BALIKBAYAN box. Sa E E C nga pala ako bumili ng box. At nag-down lang ako ng five hundred N T tsaka ko na lang siya ipo-polypaid pag ipapapick up ko na. So yun lang pala muna ang masashare ko. Salamat nga pala sa panonood nyo. Bye-bye!